Ano nga ba ang laman ng bawat panalangin natin? Ito lang ba ay puro pasasalamat? Ito rin ba ay puro kahilingan? Sana tingnan natin sa ating mga puso ano ang mas kailangan ng Diyos para sa atin. Na sana gawin natin ang bawat panalangin natin bilang paraan ng ating pakikipag-ugnayan sa Kanya. Na sa pagpapalalim ng ating panalangin, mas pinalalalim natin ang ating pakikipag-ugnayan sa ating Diyos sa pamamagitan ng ating kapwa. Na ang buhay na panalangin ay patuloy na naghihintulot sa atin na mas hanapin ang Diyos sa ating kapwa, mas palalimin ang pakikipag-ugnayan sa bawat isa, at mas dalhin ang kahilingan ng bawat isa pabalik sa Diyos. Kalakip ng bawat kahilingan at pasalamat na bitbit natin tuwing Miyerkules at araw ng linggo na tayo pumupunta dito sa Dambana. Patuloy sana nating damhin ang presensya ng Diyos sa bawat isa. Patuloy nating isipin na ang Diyos ay patuloy na makikinig sa atin at tutugon sa ating mga panalangin bukal sa ating mga puso.